Yan mga idol, lumakas yung ulan. <laughs> Siguro babalik lang kami mamaya. Yan mga idol, dito kami sa ilalim ng puno oh. <laughs>
Sino yun? Aho, 20 ang baso.
Yun! Ang laki! Yun, what's up mga idol? Magandang araw. Dito na kami ulit. Atake. Yun. Maraming salamat nga pala sa inyong lahat. Yung sumabaybay. Yun, maraming salamat sa inyo mga idol. Maraming salamat sa inyong lahat. Dito po kami oh. Gusto kasama ko si Ka Jeff Mix Vlog at si Probinsyana. May taga atong nabilin dia.
Ada marami.
Na dia?
Marami. Dito to ah. Ano to? Landong.
Ano da? Dia ta? Pwede na po dia.
Teka mang
Ay, tagas mo din yo.
Bangkal rata, bro. Bangkal.
Ata bangkal? Oh, marang maguhay karpa dire. Tung niagi na tong kuan-kuan to, tilapia. Yan mga idol, lipat kami. Doon kami sa dating pwesto namin, doon sa bangkal. Hindi muna kami magpainit ngayon kasi masama yung pakiramdam ko. Yun, Ka Jeff Mix Vlog.
Hello po mga idol. Ayun, na here we go again.
Yan.
<laughs> Mamingwit na kami ni Idol Tata saka Idol ni Idol Sidik. Yun.
Yan, tos-tos oh.
Eh, matagal na po kami hindi nakakain ng karpa. Kaya sana makahuli kami ng karpa. Yun.
Yun mga idol, lumipat kami. <laughs> Karpa yung hanap namin ngayon. Ito sila. Diyan ta?
Dito tayo dito.
Ha?
Mga idol, karpa daw hanap ni Idol Tata. Kung wala, iwan ko lang.
<laughs> Ay. Dito kami. Nakita na ko no, naggamay nagtubig no.
Ha, man pataw dire.
Yan. Yan mga idol, mag-sit up muna kami. Yun mga idol. Dito kami. Ay. Ano, kita na yung kahoy oh.
Sana eh makahuli.
Sana makahuli kami.
Yun mga idol, sana makahuli kami ng karpa mga idol.
Karpa yung hanap namin ngayon.
Ini.
Ay.
Dito lang tayo sa malapit mga idol. Baka sakaling nandito sila sa mga malapit mga idol. Ayan o. Bilis ginalaw yung pataw o.
Wow to.
Yun, huli idol.
Yun, huli.
Oh!
Okay.
<laughs> Ha?
Yan.
Okay.
Ano yan?
Okay na to?
Oh.
Oh, yes mga idol oh.
Boy na.
Oh.
Lagayan.
Ah, unang huli.
Boy naman oh.
Boy ni Mano mga idol. Unang huli mga idol.
Lagayan oh.
Oo. Ah, wala tayong ligaya no.
Lagayan. Ito, sige, sige.
Yun, sabit.
Sabit. Yun.
Ayos.
Yun.
Sabit lang oh.
Yo.
Ang kinain.
Kinain.
Kinain. Maliit.
Maraming oras na kami dito. Wala yung huli namin mga idol.
Yan mga idol, yung alapaap. Ah, kuan. Ah, paano ba? May dagom ba? Dagom.
Ito na.
Itim na yung alapaap mga idol.
Ano pa ba yan?
Oh, alapaap. Yung alapaap ba? Clouds ba mga idol? Clouds.
Ano pa?
Tama ba yung Tagalog ko idol? Yung clouds alapaap. Ah, kumikilimlim na yung alapaap mga idol. Parang uulan.
Ay.
Dito tayo sa kabila be.
Ay.
Ha? Huli. <laughs>
Huli na pala oh.
Tignan mo, tignan mo pa.
Ah, okay.
Oh, nakahuli din mga idol.
Grabe si ito.
Oh, sinlaki ano, pamain oh.
Ayun.
Yan mga idol oh.
Ang liit. Marami talaga yung maliliit mga idol.
Grabe. Parang gilamos.
<laughs> Talagang ibang klaseng mga isda dito mga idol.
Hindi mahuli.
Ayaw papahuli.
Yun. Sabit.
<laughs> Sabit mga idol. Mabit lang sa hasang mga idol. Maraming maliliit talaga idol. Ah, lilipat kami mga idol. Si maraming maliliit dito.
Lipat na tayo.
Lipat tayo.
Yan mga idol. Halos 2 oras kami dito.
Oo. Talagang yung nahuhuli namin mga idol maliliit.
Maliit. Yun.
Talagang uubusin lang na namin mga idol, pain.
Oo.
Doon kami ulit doon sa una naming pinuntahan.
Buti pa yung isda, busog.
Balik kami doon. Yun mga idol. Kita kits.
Ay, namimingwit. <laughs> Gutom. <laughs>
Yun mga idol, lumipat kami mga idol.
Yun.
Saka yung ano, video madilim. Kasi umuulan.
Oh, umambon na.
Yun mga idol, umuulan na, umambon na mga idol.
Ito na kay. Kuwan.
Yan, sige. Masarap sana mamingwit, mga idol. So, basa cellphone namin.
Kaso, oo.
Sige, basta tayong ano, yung
Ambon ba? Iwan ko mga idol kung ambon ba to? Laki ng bagsak mga idol.
madilim yung kuha ng video.
Ano ba ta?
Yan mga idol, lumakas yung ulan. <laughs> Siguro babalik lang kami mamaya. Yun mga idol, lumakas yung ulan oh. Yeah, cellphone basa. Yan mga idol, dito kami sa ilalim ng puno oh. <laughs>
Sino yun?
Oh, <laughs> may tao dyan sa kabila.
Lakas ng ulan mga idol.
<laughs> Dito kami mga idol oh.
Grabe mga idol.
Basa.
Napasilong kami sa ilalim ng ano, puno.
Ah, puno.
Puno.
Yan kami. Balik tayo mamaya.
Maya-maya pag ano, humina yung ulan.
Pag tumigil.
Yung
Sana huhupa tong ulan mga idol.
cellphone ko basa.
Ah, dahon ng saging lang yung ano namin, oh, bubong oh. Oh.
Yan, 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 yan. Yun mga idol. Siguro, uwi na lang siguro tayo. Kung hindi to tumigil.
Pag ganito lang, uwi na kami mga idol.
Ah. Pero i-upload ko pa rin to mga idol.
Kahit
Para ano, para no,
Yo mga idol.
update.
malaman nyo yung ano, yung kalagayan namin ngayon.
Sitwasyon namin, sitwasyon.
Oo.
Ano, may nono oh, may nono. <laughs>
Upload mo lang.
Ha?
Upload mo yan. Kahit isa lang yung huli natin.
<laughs> Sabi, umulan, mga idol. Yun.
Ayan mga idol, si Idol Tata nagpapaulan lang oh. Namimingwit.
Yun mga idol.
Kahit may ulan. Eh,
Basa pa rin kahit ano, kahit dyan sa ilalim ng puno.
hinawakan ko lang yung ano, camera sa ano, may dahon ng saging mga idol para hindi mabasa.
Yun. Parang kumalma yung kana.
Magpapaulan ka lang.
Kumalma yung kuan.
Ulan.
Ulan.
Basa lang tayo.
Yo, balik ulit yung ulan oh.
Yun, bumalik ulit.
Yung mga idol, wala kaming kuan, wala kaming choice. Malayo yung kuan dito. Silunganan ba?
Oh, walang bahay.
Bahay. Kaya, yun, mingwit na lang kami. Si Idol Sidik yung nagbibideo. <laughs>
Uy, huli.
Ibang klase ito.
<laughs> Yun, huli mga idol. Sus. <laughs> Ang liit. Balik ito. Na. Yun, huli. Yun. Yes, bro. Yun, oh, mga idol. Kadakpatin, ha? Oh, dito tayo. Yun, mga idol, unang huli ko. Agsudanan, bro. Kanan, kana, nawa, nawa.
Yun!
Yun, mga idol.
Huli. Okay na yan. Dali na yan.
Ha?
Dali na yan.
Ganito.
Oh.
Dalawang daliri na.
Yan, mga idol, dali na namin.
Okay mga idol. Dali na yan.
Oh, kasi walang iba.
Oo. Yan mga idol, may tahong kuan na namamasyal ba?
20 naman na di ay.
Ha?
40 man na kanina, kalit mo. Yan ka. Taho, 20 ang baso.
Yun! Ang laki!
Oh, ayun na.
Oh, yes! <laughs> Ayos ito! Okay ito!
Wah, ayos.
Hawak ko! Hawak ko!
Ang laki oh.
Hawak ko! Hawak ko! Baka makawala! Oh, ayun o!
Oh, tingnan mo. Oh. Isang palad.
Isang palad mga idol!
Oh, isang palad.
<laughs> Ayos na ito! Idol na ta! Ah! Ayun o, mga idol o. Ang swerte namin mga idol. Ayos na to.
Ayos ah.
Kahit nabasa kami sa ulan mga idol. Oh.
Sulit no.
Oh, oh, lagi mo.
Ha?
Lagi mo.
Teka. Oh.
Okay. Sayang to, makawala, no?
Grabe, ang laki ah.
Oh, dako kayo. May nahuli ako, idol lata.
Okay.
Laki.
Okay.
Oo, tingnan mo, ang palad.
Palat.
Pero,
Yun mga idol. Kain tayo mga idol, taho.
yun.
Kasi yung tiyan namin nagsasalita na.
Yun mga idol. Taho mga idol. Kan.
Kain muna tayo.
Kain tayo. Ano kaya tong ingredients na taho? Ano kaya to? Itong puti.
Siguro to.
<laughs>
Lami din tao.
Ha?
Lami.
Ayan.
Vitamin C, no?
Mga idol.
Kain pala tayo mga idol.
Taho.
Taho.
Yun!
Nuha, nuha. Yun, taho.
Yun!
Sus.
Sus! Ka, okay na yan.
Ay.
Okay yan.
Dalhin to.
Dali yan.
Ayan, mga idol, dalhin namin to.
Kala ko laki.
Hindi naman to po, parang hindi to sayang mga idol kasi kainin namin.
Eh, ito rin, hindi sayang mga idol.
Uy!
Sobrang liit na yan.
<laughs>
Pero ito. Yun.
Yun!
Sus. Alak na malaki. Liit.
Nagulat ka?
Nagulat ako. Sobrang mabigat. Ang liit niya na.
Let sumabit lang.
Sumabit ka. Sus. Kala ko sumabit ka.
Sumabit pala isa. Okay na yan.
Okay na to. Yun mga idol, sumabit lang.
Sumabit daw sa kahoy mga idol.
Okay, so dalhin na namin to mga idol.
Yan mga idol. Uwi na kami. Yun lang yung huli namin. Pakita mo ta.
Yun mga idol.
Pakita mo. Huli natin.
Uwi na tayo, uwi na tayo. <laughs> Uwi na kami. Walang yung huli namin, oh. So, okay na to mga idol, may isa oh. May good size, huli ni Idol Jeep. Yan.
Yun. Maraming salamat sa lahat. Lahat ng sumabaybay sa video namin.
Thank you. Thank you mga idol.
At kay ano, Ka Jeff Mix Vlog at kay P Probinsyana.
Yun.
Huwag niyo kalimutan mga idol.
Yun mga idol. Marami pong salamat sa inyo.
Paki-support din. Yun. Uwi na kami. Yun.
Yun, bye mga idol.
Bye-bye.